Yan, kasama na naman natin si Lala. Karating na naman ng Batangas. Papunta ng Lipa. Ayan o. Ayan. Ganda po ng lugar na yan. Ito yung doon sa dulong-dulo na yon, yung Bulkang Taal nasa git-, gitna ng dagat na yan. Ayan. Ganda rito mga idol, oh, tahimik pero napakagandang lugar. Ayan. Siya oh. Bali papunta tayo ng Lipa, Batangas. Ano pa lang to, Talisay. Nasasakupan pa to mga idol ng ano, Talisay. Talisay, Batangas. Ayan. Ayan. Dami ritong ano, humihinto, kumukuha ng ano, view. Hmm. So, ayan. Maraming pong salamat mga idol. Sa muli po at abangan po natin mga susunod na content natin. Maraming pong salamat at magandang hapon po. Thank you po. God bless you.